Patay ang isang batang aksidenteng nahulog sa kalderong may kumukulong sabaw ng batchoy sa Iloilo. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa.
Nalapnos at nagkatuklap-tuklap ang balat ng dalawang taong gulang na lalaki sa bayan ng Carles, Iloilo. Napuruhan ang kanyang likuran pati ang kanyang ari. Nahulog ang bata sa isang malaking kaldero na may kumukulong batchoy. Kinilala ang biktimang si Kaiden Gallardo. Agad siyang isinugod sa ospital sa bayan ng Balasan. Kinabukasan, inilipat ang bata sa isang ospital sa Iloilo City. Pero noong Martes, tuluyang binawian ng buhay si Kaiden. Sa investigasyon, nagluluto ng batchoy ang nanay ng bata para sa burol ng kanilang kaanak. Habang abala sa pagluluto, hindi namalayan ng ina na sumunod si Kaiden sa kanya. Dito na aksidenteng nahulog ang bata sa malaking kalderong may mainit na batchoy.
Okay na yung ano yung sabaw, yung kaldero ibinaba niya at nilapag niya doon sa lupa. Kasi magluluto ulit na naman siya doon sa kalan ng fried chicken. Yung victim natin, uh, naglaro doon sa likuran niya na hindi niya masyadong nakita, na outbalance yung victim at doon na shoot doon sa kaldero.
Labis ang hinagpis ng ina ng biktima sa sinapit ng kanyang anak.
Hindi ko matanggap na nangyari yun sa anak ko. Disgrasya lang talaga.
Humihingi ng tulong ang pamilya ni Kaiden para sa pambayad sa bill nila sa ospital at pagpapalibing. Nagbabalita mula sa Frontline, John Aroa, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.